Ang tatalakayin po natin ay kung bakit napakahalaga na pagplanuhan ang pagpapaligate. Yung pagpapaligate po ay hindi po dapat biglaan ang pagpapasya. Bakit po? Kasi po meron pong ilan na nag-comment dyan sa comment section sa aking mga vlog na meron po pala na ilan na nagsisi sa kanilang pagpapaligate. Bakit po sila nagsisi? Ang una pong dahilan ay dahil po sobrang bata pa nung sila ay magpaligate. Uh, meron nga pong ilan na twenty years old pa lang ay pwede na palang iligate kahit dun po sa libre na ligation. Bigla nga po ako nagtaka kung bakit twenty years old pa lang ay nilaligate na nila. Pero yung comment pong iyon ay nalaman ko sa ibang platform kasi kasali po ako sa grupo ng mga nanay na nagpaligate. Doon po sa ibang comment na nabasa ko po at mismong nag-message sa akin, may ilan po talaga na napakabata pa lang ay nagpaligate na sila, ay nagsisi sila kasi nga po napaisip sila na gusto pa pala nilang madagdagan ang kanilang anak nung medyo tumagal-tagal na. At dahil dun saka pa lang sila nagtatanong kung pwede pa ba uli na magkaanak. Kasi kumbaga pinagsisihan nga nila ay gusto na uli nila magkaanak. Kaya paano daw naman maibabalik yung dati? Ang sabi ko naman, paano naman maibabalik yung dati? Eh napakahirap nun. At may napanood din akong vlog na pwede nga daw ibalik o pagdugsungin uli yung fallopian tube pero napakadelikado naman. Kaya kung kayo po ay may balak magpaligate, magdidesisyon po kayo ng isang beses lang. Kasi mahirap na pong maibalik yung dati. Kasi kumbaga, meron pong proseso na pinutol talaga yung fallopian tube patulad po nung nangyari sa akin. Ipinadala po mismo sa akin yung garapon na pinaglagyan ng fallopian tube. Kaya kung iisipin po natin, talagang napakahirap na pong maibalik nun. Kaya kung kayo po ay magpapasya na magpaligate, napakahalaga na uh, buo ang loob nyo na hinding-hindi na talaga kayo manganganak. At saka po, wag po kayo magdidesisyon magpaligate nung oras na yon na tanungin kayo ng doktor. Kasi meron po talaga na pagkatapos manganak ay saka pa lang tatanungin ng doktor kung magpapaligate. Huwag po kayo magpapasya na magpaligate sa oras nung tanungin lang kayo ng, ng doktor. Kasi meron pong nag-comment din po dun sa aking vlog na nagsisi nga rin daw po siya nung siya ay magpaligate kasi hindi po inaasahan na siya ay masisisaryan. Ang kanya po sanang pag-anak ay normal. Uh, normal sana ang kanyang pag-anak. Kaso bigla po siyang nasisaryan dahil nga po nagkaroon ng problema sa kanya.
sa kanyang ano, pagle-labor. Kaya bigla po siyang nasisaryan. Ay bigla pong tinanong ng doktor kung magpapaligate na. Ay sumang-ayon naman po yung kanyang asawa, gayon din nagpasya na rin siya. Total, tatlo na rin yung kanyang ipinanganak. Pero nung bandang huli po, pinagsisihan niya daw po na siya ay nagpaligate. Kaya napakahalaga po na kung kayo po ay magpapaligate, buntis pa lang po kayo, ay kakausapin niyo, to, niyo na po. Buntis pa lang po kayo, ay kakausapin niyo na yung doktor, yung O B, na siya na po yung magpapaanak at siya na po yung maglaligate. Para hindi po magsisi, ano po, nabiglaan po yung pagpapaligate. Kasi sinabi po nung nag-comment na ay gusto pa pala niyang madagdagan ang kanyang anak kahit na patatlo na yung kanyang ipinanganak noon. Kaya para po sa mga gustong magpaligate, napakahalaga po talaga na pagplanuhan niyo po ang inyong gagawing pagpapaligate. At sana po yung akin pong mga vlog ay makatulong po sa inyo at panoodin niyo po yung iba ko pang mga video dyan. Dahil po yung isinagawa po sa akin na ligation ay ligation pagkatapos manganak ng normal. Sana panoodin niyo po yung mga video ko. Maraming salamat po.